Isang boksingerong Hapon ang nagpakita ng genuine class act, ika nga sa English, matapos niyang itakwil ang desisyon ng mga hurado na siya ang panalo laban dito sa Pinoy Journeyman Renan Portes. Hindi mapigilang umiyak ng Pinoy boxer dahil sa ipinakitang kabutihang asal ng Japanese boxer Keita Kurihara. Ginanap ang laban sa Korakuen Hall sa Tokyo noong Lunes. Ang inakala mong ordinaryong 8-round boxing match ay nagkakulay matapos sabihin ng emotional Japanese boxer Kurihara na hindi siya ang nanalo sa labang ito. Iginawad ng mga hurado kay Kurihara ang panalo via split decision. Dalawang Japanese judges ang nagbigay kay Kurihara ng score 78-74 habang ang isang judge naman ay pabor kay Portes sa ganoon pa ring score. Kaya panalo si Kurihara via split decision. Ito naman ang sabi ni Kurihara nung pumasok siya sa locker room ni Portes. "Ako ang diniklarang panalo pero alam ko, talo ako sa laban. Pasensya na talaga." Much needed win sana iyon ni Portes na ngayon ay nagtamo na ng kanyang ika-17ng talo. Hindi man impresibo ang boxing records ng dalawang mandirigmang ito. Ngunit ating nasaksihan ang isang napakagandang asal na ipinakita ng Japanese boxer Kurihara. Bago makaharap ni Kurihara si Portes, ay isa pang Pinoy boxer ang tinalo na ni Kurihara sa katauhan ni Froilan Saludar sa kanilang rematch na ginanap sa Cebu, kung saan umiscore ng 8th round knockout ang naturang Hapon. Isang nakakadurog puso ang kabiguan ng 35 anyos na si Portes sa kadahilanang ipinangako niya sa kanyang anak na babae na uuwi siyang panalo. "Nanalo ka naman talaga. Yan ang sabihin mo sa anak mo pag uwi mo," ang tugon ni Kurihara. Well, saludo ang lahat ng Pinoy boxing fans sa iyo, Kurihara. Minsan lang tayo makatagpo ng isang taong katulad mo na bagaman ibinigay na sa iyo ng mga hurado ang panalo, ay sinabi mo pa rin sa harap ng maraming tao na hindi ikaw ang nanalo sa labang ito. Mabuhay ka, Kurihara!